Mao ni nindot pag naa ta sa probinsya, kay istorya tag ginagmay, katkat tag dinagko. Birada ta diha badi, maayo ba ka ni? Gadali-dali dayog buwak ang isa kay giuhaw na daw siya. Unya kay ato pa man ni sa gulag condense, so ato ni mikos-mikoson. Ako day tigpunit sa kuha, guys, para tapukon aron di na mahago ang tigbuak. Si kuya day nagbuak, guys, kay expert daw siya anang buak-buak. Perting katawa sa isa, guys, kay abi niyag nasaglag tae ang balde. Pero napiskan ra day yuta, maong gikuha sa isa. Sulit day kay ni ilang butong dire bisag gagmay, kay tamis man kaayo ang sabaw. Mingkatkat na sad si kuya, guys, kay kulang pa daw. Ubay-ubay manggod mi. Charot. Gihukasan na sa tong amigo kay gipaningot na daw siya. Perti manggod inita diri, guys. So mao to, fast forward na to, guys. Bitaw, mga on di ay ta. Base na tingala mo ha, plato among gisudlan. Nahutdan manggod mig baso, guys. Galisod naghurot ang isa. Gadinalo manggod. Bitaw lami manggod kayo siya. Samot na kay gibutangan na mo royal.
Mata na dagol oh.
No, nice royal loyal loyal.
Si Dodong kau. Sige Dodong kau. Pero Dodong oh, tagay gamay.
Sila boy lain nagkulor boy.
Bro, yola. Nahimo naman ang brown boy. Grabe gamot gwawa gamot.
<laughs> So maora to, guys, dinhi na to tapuson ang video. Salamat!